Hello guys, for today's video ay dadayo kami ng basketball. Pupunta kami nang Ayan Eh mga kasama ko sa basketball oh, ayan oh. Basketball. Man. Dahil nga yung araw ay day off namin. Yeah, yeah. Ayan. Shout sila. Ano ko eh, guys. Shout out from Negros Occidental. Yeah, Shoutout right, go naman. Go. Shout, out. Yeah, shout out sa mga taga-Palawan din. Yeah, basketball kami ngayon yeah. <laughs> Topre. <laughs> oh, yeah. Topre. Yung sa mga taga Quezon province. Ayan, taga Quezon province. Shout out sa inyo. Tubo na tayo maglalaro. Ciao. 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 Ayan, nandito na kami sa tram station. Sasakay kami na ng tram. Wala nang tiktok. Ay, doon. tram number 9 or tram number 12 pwede pwede yan time check natin ngayon is 3.35 pm ayan yung mga sasakyan nating tram ayan sasakyan na kami dito sa tram number 9 ها انتي طالبا babana na tayo dito sa Gladney Sasakay ulit tayo ng tram Number 6 eto sasakay tayo dito sa tram number 6 Sige অহংকাৰ আগে বুজ মানুহে কথা হয় এই কৰে একো আন্দোলনে মানুহে মানুহ মনে কৰে নাই আন্দোলন এখন বৈঠক ফালাইছিলে বৈ এক hi guys welcome kami dito, <laughs> <laughs> kaya mahal na mahal na mahal na mahal na na mahal na na Paul okay. ne Gobi Sebo na Selje ang station na bababaan dito Pin mo naman daw No. no? You're gonna ask Anthony. Anthony, do you have lighter? Ano ano sinabi ng lalaki? Do you have lighter? <laughs> Gustahan lang kami dito. <laughs> Pero meron din namang paliga dito. Pwede rin kayong sumali kapag nandito na kayo. Oh, sa kabila pala. Naalala ko na karan, kami dumami. Marami ding liga dito, guys. Kaya libangan yan ng mga Pilipino dito. Kabayan natin. Mga kabayan dito sa Croatia. Kaya yung iba nagpa-practice tuwing day off. Ano yan? Ano yan? stainless oh. Amen. Amen. Oh, may cord dito sa kwan, sa gilid. Bago pa kala sa underground. Sige, sige, sige. Nakatagun na naman sa mainit. Pangit bu. Oh, wala pa. <laughs> Ayan yung mga kalaban namin. Ang dami nila. Oh. Ayan. Ako, tapos na akong maglaro. Ayoko na. Pagod na, pagod na. <laughs> Ayan. Tamo. <laughs> Tamo.

Shout out kay Filipino G. Yan. Yeah. Ayan. Filipino G. Filipino G. Shout na rin Filipino G. Pro isa sa. Filipino sa Grand Play. Oh. Ayan guys, tapos na akong maglaro at saka uunahan ko na silang umuwi. Kasi ako ma Marcel pa sa main square. Yan, baka gagabihin sila. Ako takoy uuwi na. May pasok pa ako bukas. Ayan, sasakay lang tayo dito sa station dito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next vlog.